Ito mga idol, tignan nyo. Kung titignan nyo, parang normal lang, no? Parang walang defect sa ibon. Pero ito minsan di natin maiiwasan to sa pagbibreed ng ibon. Lumalabas ito minsan sa ating mga alaga. Tignan nyo yung kanyang paa. Ayan, oh. Yan, kita nyo? Pero tignan nyo sa kabila. Yan, putol ang paa mga idol. Kawawang ibon, pero bubuhayin natin to. Papaposter ko ito sa aking mga magagandang uh, parisan dito na pamoster para mabuhay ito mga idol. Hindi natin ito i-reject. Kikip natin ito dahil ito ay isang opa dilute. Yun nga lang, putol. Pero papangalanan natin ito si Putol. <laughs> Kikip natin ito, lalagay lang natin dyan paglaki, oh. Dyan sa ating flight cage. Yan siya. Uh, sana ay magkulay blue ka dahil paborito ko sa dilute ay blue or violet mga idol na kulay. You know, wawang ibon. Si Putol. At tapang nga ibon, aputol a paa. Ay hindi iiyak. Ano, hindi umiiyak oh. <laughs> Eh, joke lang mga idol. Pero kawawa ito si Putol oh. Ayan oh. I think hindi ito inborn. Oh, may nanginginig yung kanyang paa, nararamdaman ko sa aking kamay. Nanginginig yung kanyang mga, yung kanyang putol na paa. Pero I think mga idol, hindi ito inborn. Feeling ko hindi ko lang ito namalayan na siguro may napulupot na sanga ng malunggay dito, yung kanilang nesting material, kaya naputol yung paa nito. Kawawang ibon, di natin namalayan mga idol. Pero wala na tayong magagawa dahil nandito na. Ang sa atin na lang ay alagaan na lang natin at uh, palakihin itong ibon na ito. Dahil sigurado ako pag lumaki ito mga idol, napakagandang ibon ito. Ayan. Alright. Okay. Bye-bye.